Kaya mga katropa, may nakita ko rito isang senior citizen na nagtitinda ng turon at saka banana Q.
Banana yeah.
Ito. Ayan. Bayaran na po namin lahat yung ano nyo, mother, na ano, yung turon, yung banana Q nyo. Ilan taon na ba kayong naggaganyan, nagtitinda?
Nako, matagal na ho. Kuwan pa ho ako, bata pa ako eh. Yung may asawa, hindi ho, yung may asawa na ako.
Bata pa kayo.
May mga anak na maliliit pa ho.
Oo.
O eh, kung ano, nagtitinda na ako. Pagkatapos ho,
Anong pangalan nyo?
Josie po,
Josie. Ilan taon na po kayo?
75 po.
75. Ayan, isang senior citizen po pala itong aming nakita, no, na nandito po kasi ako sa tabing dagat at meron nga po akong binibidyohan dito at nakita ko dito si mother, no, nagtitinda ng turon at saka no, at banana Q. Ilan po mga anak ninyo?
Ah, ang anak ko ho ay 5.
Oo, ngayon no,
May mga asawa na ho sila.
di nag-iisa na lang ho kayo sa bahay.
Hindi ho, yung aking panganay, single mother.
Ah, single mother yung inyong panganay. Yun ang kasakasama nyo sa bahay.
Yan ho ang nagluluto. Ako ang nagtitinda, siya namamalengke.
Mm. Matagal na pala. Ilan taon na kayo nagtitinda ng ganito?
Ay siguro ho, mga hindi lang 15 taon.
Ah, 15 taon na.
Opo.
Eh, kayo ho yung nagluluto ng inyong paninda.
Yun hong anak ko.
Ah, yung anak nyo.
Opo.
Tapos kayo ho ang nagtitinda. Parang baliktad ho ata.
Eh, kuwan ho yun, napakamahiyain at saka hindi ho kuwan ang mga pagpasok-pasok, yung mga pupuntahan, oho.
Ah, hindi niya kabisado. O kasi dahil sa kagaya nyo nga na matagal nang nagtitinda, kaya kabisado nyo na.
Opo. Eh ako eh, matagal na ako. Opo. Opo.
Ayun. Ah, ano yung pangalan nyo, Lena? Ay, Josie.
Josie po.
Ito si Nanay Josie, no, na matagal na nagtitinda ng turon.
Buwan biyahe ho, buwan biyahe.
Ayun. Ah, isang senior citizen, no. Ah, may boyfriend pa kayo?
Wala na po. Nako, hindi ho kailangan ng boyfriend.
Ha? Ah, akala ko naghahanap kayong boyfriend. Meron kasi dun sa amin na wala, senior din eh.
Ay, hindi ho.
Naghahanap daw eh.
Ay, hindi ho.
<laughs> Hindi na.
Eh, maigi na ho itong ganito.
<laughs> Oo.
Kung halimbawa makapagpahinga kayo, yakagin kayo ng mga, yung mga senior dyan, yung mga medyo bata-bata sa inyo, eh di, wala na kayong pagpapaalaman. Pwede na kayong lumakad ng walang kuan.
Oo. <laughs> Sa ganyan, no, pagtitinda nyo ng ganito, ng turon at saka yung ano, saan-saan ho kayo nakarating dito?
Oh, nakakarating ho ako hanggang doon sa Norbel, doon sa Tramo.
Ba, malalayo pala yung nilalakad ninyo.
Opo.
Dito, taga rito lang ho talaga kayo.
Oo, tiga rito ako.
Dito yung bahay ninyo.
Nung ho ako napauwi dito, gawa yung mister ko ho, tiga rito. Nung ako ho napauwi dito, 1975.
Mm.
70, oho, 76.
Mm-hmm.
Hanggang ngayon, eto pa rin ho.
Ah, saan ho bang probinsya nyo at napadpad kayo?
Cavite City lang po ako.
Ah, taga Cavite City rin kayo.
Opo. Opo.
Ah, may na-vlog po kasi akong taga Cavite City dati. Oo, si Lola Mila. Kasi yun, may ano yun, namamalimos siya. Mm-hmm. At ngayon, yung inyong paninda, magkano ho ba yung paninda nyong banana Q at saka turon?
Aba, yung banana cue ho, 3. Yung lumpia, eh, 9. Eh, bang magkano ang turon?
Hindi ho, magkano ho isa?
10 lang po.
Ah, 10 lang. Ayan mga tro, mura lang pala yung paninda ni, yung banana Q nyo, 10 lang.
Opo. Opo, 10.
Hindi, mura nga. Sa amin eh, magkano yung banana Q? 15 pesos, 20.
Oho.
Ganon. Sa inyo pala 10 lang. Ngayon yung turon.
10 rin po.
10. Yung inyong, ano isa?
10-10 din ho.
Lumpia.
O yun, bayaran na ho natin lahat.
Lumpia, banana cue, turon.
Bilangin nyo.
Opo.
Bilangin nyo ho kung ilan.
9 ho yung lumpia at saka banana cue. Eh, ewan ko lang ito kung
Hmm.
Hindi, ano yan?
ilan.
Ang nakukuha, isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Ha?
Hindi, bayaran na ho natin lahat yan,
5,
anim. Oo nga, anim.
kuya, pamigay.
10,
Oh.
Bali, pito.
6, 7.
Oh, bayaran na natin yan.
Pito. Walo, siyam, 10, 11, 12.
O yan.
12, 12,
At, ayan, kung sakaling lagi nyo nakikita to si nanay, no, na isang senior citizen, eh, bilihan nyo na lang bilang tulong sa kanya.
14, 15, 16, 17, 18.
Kasi siya po ay naghahanap buhay para sa kanyang pamilya.
Lahat, lahat.
Para makano.
18 lahat.
Nagme-maintenance na po kayo.
180.
Wala po.
Ay, mabuti naman, malakas pa si Lola. Oh.
Wala po. Hindi po nagme-maintenance. Kaya kung nasahod ho ng sa senior bago sumahod eh, 6 na buwan, o nakakaabdo-abdo ho ng kaunti at wala naman hong maintenance.
Mm. Ayun, buti naman at nami-maintain, no, kasi lagi kayo nag-e-exercise sa paglalakad.
Aho.
Oh, ano, nakakabilib talaga to si nanay, no, kagaya ni mother na
Exercise po talaga.
Lumpia.
sa kabila ng edad niya ay hindi siya nagme-maintenance. Samantala tayong medyo bata-bata pa, ang dami na nararamdaman.
Mo yun sa YouTube na channel kay
Mm. Bilangin natin to, Nay, itong ano.
180. Bro, 180.
Ha? Oh, 100. 100 daw, Nay.
180 daw po.
Ah, 180 ba? Akala ko 100. <laughs> Malinaw pa pandinig, hindi natin maloloko.
Ah, pati mata ho, malinaw pa rin eh.
<laughs> Ah, malinaw pa rin mata nyo.
Oo. Kahit na maliliit na kwan eh, nababasa pa ho eh.
Ayun. Oo. Oo. Saan ba yung pera? Oh, ito. Oh.
Ay, may sukli pa kayo 20.
Hindi, wag na. Sa inyo na yung sukli.
Thank you po.
Oo.
Very, very much.
Ayun na.
Keep the change, oh.
Ayan, oh, kung makikita nyo po dito si nanay, no, dito sa Tagatimalan, sa may balsahan. Yan, bilihan nyo naman po lagi ng kanyang paninda bilang tulong na rin po sa kanila. Maraming maraming pong salamat.